Hi guys! Welcome sa aking video. For today's, we're gonna decorate our Christmas tree. Ngayon ay October na and 2 months na lang ay Pasko na. So ayun nga guys, kanina nailabas ko na tong Christmas tree galing sa mahiwagang baul. Luma na to guys, so ayun, gagamitin ulit natin. Though hindi naman siya lumang-luma kasi last year lang naman to. So ayun nga guys, medyo natagalan ako dito. Pansin nyo naman ang tagal-tagal ko, kanina pa ako nag-o-open ng mga leaf niya. Kaya mag-fast forward na tayo. So dyan, iniisip ko kung ilalagay ko na ba yung Christmas light bago yung mga pang-decorate. Pero naisip ko na wag na lang muna. So ayun guys, paisa-isa tayo maglalagay ng mga bulaklak niya. Paisa-isa tayo maglalagay ng decoration. Ayun, hindi natin i-open ng unti pa yung mga leaf niya. So ito guys, sobrang dami ng pang-decorate. Pero hindi ko na siya uubusin lahat kasi we're gonna put it on the other decoration sa taas ng sala. Lagay lang tayo ng lagay, lagay here, lagay there, lagay everywhere. So ayun nga guys, unti-unti na nagkakabuhay yung Christmas tree. Ito yung mga flower pa lang nilalagay ko. Medyo maganda na siya. Pero syempre, lagyan pa natin ng konting abubot. So ayun nga guys, iniiba-iba ko yung pagkakalagay kasi para iba-iba yung kulay, hindi magkakasama yung magkakaparehas na kulay para maganda tignan.
So ngayon guys, ilalagay naman natin yung mga heart, mga Christmas ball, Christmas heart. Yan, para mas maganda siya. So as we see, may kulay na yung Christmas tree and patapos na rin ako dyan. Nilalagay ko na rin yung mga natitirang Christmas ball and flowers. And syempre, ang ating mahiwagang star. So, ayun, nilalagay natin sa tuktok. Ayun nga, hirap na hirap pa akong ilagay yan sa tuktok at medyo mataas. Ayan, tada! Done! Ayun guys, buhay na ang ating Christmas tree. So, syempre, last touch is the Christmas light. So, ayun guys, medyo buhol-buhol pa nga dyan. So, next nga itong Christmas light na buhol-buhol. So, sobrang pagkabuhol-buhol, parang gusto ko na lang gupit-gupitin. Ayan. Kunwari lang ako dyan, pero inis na inis na ako. Hindi ko makuha-kuha ang dulo niyan. Sobrang pagkabuhol-buhol.
Ano na, mare? Kaya pa ba ng powers mo? Ano na, mare, kaya pa ba? So, ayun guys, nag-start na tayo magpaikot ng Christmas light sa Christmas tree.
So, ayun guys,
ayun, to the rescue ng ating friend.
Ng Christmas tree.
So, dyan nga iniisip ko kung ikakabit ko pa yung another Christmas light. Pero wag na lang pala dahil nauubos na ang aking pasensya. Yan.
Nagsanib puwersa na lang kaming dalawa. Yan, tiningnan ko pa nga ulit kung kaya ko. Pero wag na lang talaga. So,
So, ayun guys, tada! Tapos na. Pero, medyo kulang pa siya ng mga ibang decoration. Bibili na lang kami. So, ngayon, eto na siya. That's all for today's video. Thank you for watching.